Welcome sa Baku Recaps. Sa video na ito ay i-recap ko sa inyo ang 2015 action biography drama movie na may title na Ip Man 3. Simulan na natin. Year 1959 ay nakatira pa rin sila Ip Man sa Hong Kong kung saan siya na ang pinakasikat na Kung Fu master at teacher. Ang kanyang panganay na anak naman na si Chun ay nag-aaral sa Foshan. Isang araw ay pumunta si Bruce Lee sa kanyang school at nag-apply bilang estudyante ni Ip. Sinabi pa niyan siya ang magiging pinakadakilang estudyante ni Ip dahil sa kanyang liksi at bilis. Pinakita niya ang bilis niya pero tila ba mas mabilis pa rin si Ip kesa sa kanya. Sa huli ay hindi siya tinanggap ni Ip. Samantala sa isang paaralan ay nakipag-away ang bunsong anak ni Ip na si Ching laban sa transfer student na si Fong. Dumating at pinigilan sila ng kanilang teacher na si Miss Wong. Sa faculty ay nalaman nila Ip na gabi pa masusundo si Fong ng kanyang ama dahil sa trabaho. Dahil gutom na si Fong ay pinasabi na lang nila kay Miss Wong na dadalhin muna nila ang bata sa kanilang bahay para doon maghapunan. Pagtapos kumain ay nakita ni Ip na marunong mag-Wing Chun si Fong na sinabing natutunan niya yon mula sa kanyang tatay. Hindi nagtagal ay dumating na ang kanyang tatay na si Chong Tin Chi na isa ring Wing Chun master. Nagkabati ang dalawang bata at nagpasalamat naman si Tin Chi kay Ip. Sa labas ay nabanggit ni Tin Chi kay Fong ang kanyang ambisyon na kunin mula kay Ip Man ang titulong Wing Chun Grandmaster. Pagtapos maihatid pauwi ang kanyang anak ay pumunta na si Tin Chi sa kanyang sideline sa isang underground fight club. Pinapatakbo ito ni Sang na naglilingkod sa kanyang boss na si Frank, isang corrupt na real estate developer. Kinausap siya ni Frank na natuwa mula sa kanyang nalikom na pera mula sa kanilang mga negosyo. Gayunpaman pina-follow up niya kay Sang ang pag-acquire ng lupain na kinatatayuan ng paaralan. Samantala nilibot naman ng Kung Fu Master na si Tin ang isang reporter na nagngangalang Lee sa lugar kung saan madalas nakatambay ang mga Kung Fu Master. Sa lugar na ito ay si Ip Man ang pinakasikat at respetado. Nang kukuhanan na sila ni Lee ng litrato ay biglang tumawag sa telepono ang kanyang misis na si Cheng. Nakalimutan pala ng kumag na si Ip na meron siyang date sa kanyang misis. Humingi siya ng tawad at natuloy na ang picture taking.
One!
Sa paaralan habang hinihintay ni Ip ang pagtapos ng klase ni Ching ay dumating din si Tin Chi sa lugar at binigyan siya ng medisina para sa mga pasa ng kanyang anak. Nag-usap ang dalawa at napag-alaman nila na sa parehong paaralan sa Foshan pala sila natuto ng Wing Chun pero magkaiba sila ng teacher. Pag may oras daw si Ip ay gusto niyang humingi ng isang friendly match.
Sounds good.
Nang pauwi na sila Ip ay nakasense siya ng panganib nang makasalubong niya si Sang kasama ang ilang kalalakihan. Sa loob ng faculty ay pinwersa nila ang principal na ibenta na ang paaralan dahil gagawin daw itong commercial building ni Frank. Tumanggi ang principal kaya naman ay sinaktan siya ni Sang ng paulit-ulit hanggang sa dumating si Ip at pinigilan ng mga kumag.
Pinigilan niyang makatakas si Sang habang kinakausap niya ang mga pulis. Ngunit napilitan siyang pakawalan ng kumag nang bantaan ng mga kasamahan ni Sang ang buhay ni Miss Wong. Kaya naman ay wala nang naabutan ng mga pulis sa lugar. Sa labas ay nag-usap sila Ip at Fatso patungkol sa patuloy na pagtaas ng crime rate sa Hong Kong. Gayunpaman ay maaasahan pa rin naman daw ang kapulisan pagdating sa mga kaguluhan. Inutos naman ni Sang sa kanyang mga bata na ikadena ang paaralan habang gabi pa. Dahil dito ay hindi nakapasok ang mga estudyante kinabukasan. Buti na lang ay pinatanggal ni Ip sa kanyang mga estudyante ang mga kadena. Nakita ng estudyante ni Ip na silik ang mga kumag na dismayado sa pagkatanggal ng kadena sa paaralan. Sa takot na baka bumalik ang mga kumag ay napagpasyahan ni Ip na bantayan daw nila hanggang gabi ang paaralan. Dumating na ang gabi at pinauwi na sila ng principal. Pero biglang dumating ang sandamakmak na tauhan ni Sang at nilusob ang paaralan. Dinepensahan nila Ip ang paaralan laban sa mga kumag na ito. Sa sobrang dami nila ay nagawa nilang mapasok at sunugin ang loob ng paaralan. Maging ang principal ay nakidnap nila. Buti na lang ay nadaanan ni Tinchi ang pangingidnap habang siya ay nagtatrabaho. Niligtas niya ang principal gamit ang kanyang agresibong style ng Wing Chun. Nagtulong sila Ip Man at Tinchi na ubusin ang mga kumag sa lugar. Lumipas ang ilang oras ay tuluyan nang naapula ang sunog sa paaralan sa tulong ng mga estudyante ni Ip. Nagpasalamat ang mga residente kay Ip at sa kanyang mga estudyante. Nakita at nagselos si Tinchi dahil dito. Sinabi ni Ip sa kanyang misis na dahil kulang sa manpower ang kapulisan ay kailangan nilang bantayan gabi-gabi ang paaralan mula sa mga kumag. Dahil dito ay nagselos at nagtampo si Cheng sa kanya kaya naman ay hindi siya nakascore sa gabing ito. Tinangka naman ni Tinchi na magrenta ng espasyo para sa pinapangarap niyang Wing Chun School ngunit tinanggihan sila ng landlady nang malaman na isa lamang siyang tagatulak ng rickshaw. Nakiusap naman si Fatso sa kanyang boss na mag-focus na sila sa kaso nila Sang. Tumanggi ang kanyang boss at dahil dito ay nalaman niyang bayad ang kumag nila Sang at kanyang boss na si Frank. Habang gumagawa naman ng gawaing bahay si Cheng ay nakaramdam siya ng matinding sakit sa tiyan. Pumunta siya sa Mercury at bumili ng gamot. Pinuntahan naman ni Master Tin si Ip at humingi ng tawad dahil dating estudyante pala niya ang kumag na si Sang. Sa galit ay pinuntahan ni Tin kasama si Ip ang lugar ni Sang. Doon ay agad niyang pinagalitan at sinigawan si Sang. Nagsagutan ang dalawa na umabot sa pagsampal ni Tin kay Sang. Dahil dito ay tinangka siyang saksakin ni Sam pero buti na lang ay mabilis siyang sinagip ni Ip. Nagpatawag ng backup si Sam pero bago pa man matuloy ang gulo ay dumating si Fatso sa lugar at pinigilan ang buong pangyayari. Sa tirahan ni Ip ay sinabi ni Fatso na malabo nang umusad ang kaso laban kina Sam dahil bayad nila ang kanyang boss. Dahil dito ay na-frustrate si Ip sa kanya. Gabi na naman nang makauwi si Ip at na-miss out na naman niya ang hapunan kasama ang kanyang pamilya. Bago matulog ay nag-iwan siya ng note kay Cheng na tahiin ang kanyang natanggal na butones. Kinabukasan ay hindi niya ito ginawa dahil sa tampo at kanyang tinatagong karamdaman.
Sinabi ng doktor sa kanya na merong tumutubong tumor sa kanyang tiyan. Nanlumo siya sa diagnosis na ito at tinangkang sabihin na ito sa kanyang mister, ngunit nagbago ang kanyang isip nang makitang ini-enjoy pa ni Ip Man ang pagiging idolo ng masa. Nasaksihan ni Sang ang lupit ni Tim Chi sa Wing Chun at inalok siya ng trabaho. Para sa kanyang pangarap ay tinanggap ni Tim Chi ang trabaho kung saan pinuntahan at walang awa niyang ginulpi ang walang kalaban-laban na si Master Ting. Kinausap naman ni Cheng si Ip kung saan napapayag niya si Ip na sumabay na sa hapunan ng kanilang pamilya. Nang sasabihin na niya ang patungkol sa kanyang sakit ay biglang tumawag ang isang nurse na nagsabing sugatan daw si Master Tin at gusto siyang makita nito sa ospital. Hindi niya alam na ang lahat ng ito ay plano pala ng kumag na si Sang. Sa paaralan ay kinidnap nila ang ilang mga bata kabilang na sila Ching at Fong. Sinubukan silang pigilan ni Lick pero hindi siya umubra. Sinabi ni Sang sa kanya na papuntahin ng principal sa bangkalan dahil kung hindi ay ibebenta niya ang mga bata. Matapos bisitahin si Master Tin sa ospital ay nanginig ang itlog ni Ip Man nang malaman niya mula kay Miss Wong na nakidnap ang kanyang anak. Sinugod ni Ip ang lugar kung saan inaasahan niya ang isang matinding bakbakan. Sa halip ay pinapuha ni Sang si Ching mula sa kulungan at binantaan ang buhay nito. Dahil dito ay sumunod si Ip sa kanyang utos na bitawan ang yantok at lumuhod. Dumating si Tim Chi sa lugar at sinabing nadamay ang kanyang anak. Pinalaya nila si Fong at umalis na ang mag-ama sa lugar. Sa daan ay nakaramdam ng konsensya si Tim Chi. Pinatawag ni Sang ang kanyang mga na-recruit na Kung Fu fighters at pinalaban kay Ip Man. Nagkaroon ng matinding bakbakan sa buong lugar. Samantala bumalik si Tim Chi sa lugar para sagipin ang mga bata. Habang nakikipaglaban ay sinundan ni Ip Man si Sang na patuloy pa rin sa pagkidnap kay Ching. Sa huli ay nagawa niyang maligtas ang kanyang anak. Nadepensahan naman ni Tim Chi ang mga bata hanggang sa dumating ang mga pulis para hulihin ang mga kriminal. Sa kasamaang palad ay maging si Tim Chi ay hinuli. Kinuha na naman ang litrato ni V si Ip kasama si Ching. Mangiyak-ngiyak si Cheng nang makita muli ang kanyang anak. Sinampal niya si Ip na nangakong hindi na ito mauulit pa. Pagtapos ay nagawa ng sabihin ni Cheng sa kanya na meron siyang cancer. Humingi sila ng second opinion kung saan sinabi ng doktor na meron nga siyang late stage cancer na imposible na magamot dahil ito ay kumalat na sa kanyang katawan. Estimate ng doktor ay meron na lamang 6 na buwan si Cheng para mabuhay. Tinupad ni Ip ang kanyang pangako at sumabay na sa hapunan ng kanilang pamilya. Na-frustrate naman si Frank nang mabasa sa dyaryo na si Ip Man ang dahilan kung bakit hindi niya makuha-kuha ang inaasam niyang lupain. Sa galit ay nagpakawala siya ng mga suntok kay Sang na tila ba siya si Mike Tyson. Pagtapos ay sinibak niya sa trabaho si Sang at inutusan naman niya ang Muay Thai warrior na si Cho para gulpihin si Ip. Habang nasa loob ng elevator si Ip at Cheng ay biglang pumasok ang kumag at biglang umatake. Nagkaroon ng matinding laban sa loob ng elevator kung saan nagawang protektahan ni Ip ang kanyang misis.
Nagpatuloy ang laban sa labas nito. Sa bawat palapag ay hindi makabawi si Cho sa ibang level na Ip Man na nakatapat niya. Patuloy siyang nalaglag hanggang sa first floor kasama ng nanginginig niyang mga itlog. Sa huli ay napilitan siyang umalis at bumalik ng Thailand. Pagtapos ay tumuloy na ang dalawa sa kanilang date. Sinabi ni Fatso sa kanya ang patungkol kay Frank na kakontsaba ng kanyang boss at pasimuno ng lahat ng kaguluhan sa paaralan. Agad niyang pinuntahan ang lugar ni Frank na nagbigay sa kanya ng offer na kapag tumagal siya sa kanilang laban sa loob ng 3 minuto ay titigilan na niya ang panggugulo sa paaralan. Nagsimula na ang laban at agad nanginig ang mga itlog ni Ip Man sa lakas ng mga suntok ni Frank na para bang sinapian siya ni Mike Tyson. Gumamit siya ng sikretong teknik ng Wing Chun kung saan nagawa niyang makabawi laban kay Frank. Ginamit niya ang kanyang mga siko para depensahan ang kanyang sarili mula sa mga suntok ni Frank. Sa huli ay muntik nang mauna si Ip sa kanyang misis pero buti na lang ay tumunog na ang alarm at natapos na ang kanilang laban. Samantala nagawa naman ni Tinchi na makarente na ng espasyo para sa kanyang school. Nabasa niya sa dyaryo ang isang article patungkol sa kabayanihan ni Ip Man kung saan hindi siya nasama. Tinuntun niya si Lee na nagsulat at kumuha ng litrato sa dyaryo. Nag-request siya na sulatan rin siya ng article para ma-promote ang kanyang school. Tumanggi si Lee dahil wala pa siyang napapatunayan kaya naman ay nilapitan niya ang isang master sa lugar at kinalaban ito. Gamit ang kanyang agresibong Wing Chun ay hindi umubra ang master sa kanya. Kinuhanan siya ni Lee ng litrato at lumipas ang maraming linggo ay kinalaban at tinalo niya ang mga Kung Fu master sa Hong Kong. Maging si Master Lo ay walang nagawa laban sa kanya. Mabilis siyang sumikat sa Hong Kong dahil sa kanyang paglaban sa mga master. Nagkaroon siya ng sponsor at nagawang magpatayo ng sarili niyang lugar para sa kanyang school. Nagpatawag siya ng media at doon ay opisyal niyang hinamon si Ip Man sa isang laban na magpapatunay kung sino sa kanila ang tunay na Grandmaster ng Wing Chun. Nabasa ni Ip sa dyaryo ang kanyang hamon pero nilagpasan lang niya ito at binasa lang ang mga funny stories para maibahagi sa kanyang misis. Habang naghihintay ang sambayanan sa kanyang sagot kay Tinchi ay mas pinili niyang gamitin ang kanyang oras kasama ang kanyang misis. Pumunta rin siya sa isang dance instructor na walang iba kundi si Bruce Lee. Nagkaroon sila ng kasunduan na libre na ang lesson kapalit ng pagtanggap ni Ip Man kay Bruce Lee bilang estudyante. Dumating na ang araw ng laban nila Ip Man at Tinchi ngunit lumipas na ang maraming oras ay hindi pa rin nagpapakita si Ip Man. Hindi nila alam na ibang bakbakan ang ginagawa ni Ip sa mga oras na iyon. Dahil sa kanyang hindi pagsipot ay tinuring na si Tinchi bilang Grandmaster ng Wing Chun. Samantala habang sila ay nagsasayaw ay biglang nahimatay si Cheng. Sinabi ng doktor na lumala na ang kanyang kondisyon at kailangan niyang makonfine sa ospital.
Nilaan ni Ip ang kanyang bawat araw sa pag-aalaga kay Cheng na patuloy ring lumalala ang kondisyon. Isang araw ay pinadala niya kay Cheng ang isang mensahe para kay Tim Chi. Nang mahina na si Cheng ay nag-family picture sila. Sinabi niya kay Ip na nagpadala siya ng mensahe kay Tim Chi para mag-schedule ng private match. Sa huli ay nag-request siyang mapanood muli si Ip mag-training. Dumating na ang araw ng laban at sa unang parte ay gumamit sila ng yantok. Naging tabla ang laban ng parehong masira ang kanilang mga yantok. Nagpalit sila ng sandata at nagsimula na ang ikalawang parte ng laban. Naging tabla ulit ang laban at sa ikatlong parte ay gumamit na sila ng Wing Chun. Nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang styles ng Wing Chun. Tinamaan ni Tin Chi ang mata ni Ip Man na dahilan para gamitin na lang niya ang kanyang pandinig para ilagan ang mga atake ng kalaban. Nagkaroon siya ng opening at nagpatama ng malakas na liver shot kay Tim Chi na naging dahilan para siya ay tumumba at sumuko sa laban. Winasak niya ang kanyang titulo at inamin na si Ip Man talaga ang tunay na Grandmaster. Taong 1960 ay namayapa na si Cheng pero patuloy pa rin siyang nabubuhay sa alaala ni Ip Man na ipinagpatuloy rin ang kanyang legacy sa Hong Kong.